Bakit ba nagiging malilimutin daw ang mga tao? Is a definition na nagiging malilimutin. O ano ba dahilan kung bakit nagkakaroon ng dementia? Or nagiging malilimutin ang isang tao? Siyempre, kapag nagkakaedad ka, madali kang makakalimot. Kapag meron kang hypertension, diabetes, bakit? Kasi nagkakaroon ng bara sa mga ugat. Kung ikaw ay overweight or obese, pwede kang mag-develop or high risk ka for maging makakalimutin, magkaroon ka ng dementia. And smoking. Why smoking? Alam naman natin na kapag nag-smoke ang isang tao, nagkakaroon ng bara din sa mga ugat because of the nicotine. Palagi kang umiinom ng alak. Alam niyo ba, di ba, kapag after ng drinking spree o nag-inuman kayo, di ba yung iba nagiging wala sa sarili? Nakalimutan na nila kung ano nangyari nung gabing nag-inuman sila. Mahirap pa doon yung brain cells kasi naapektuhan. And then, kapag ikaw ay hindi naggagagalaw, ibig sabihin, wala ka masyadong physical exercises, kaya sabi, di ba, galaw-galaw, baka ma-stroke, mga laging nakaupo lang, nakahiga lamang, walang ginagawa, prone din sila sa dementia kasi poor blood circulation. Uh, socially isolated. Ano ibig sabihin nito? Yung ikaw ba ay nasa kwarto ka lang palagi, nasa loob ng bahay palagi, wala kang nakakausap, so may tendency kang maging malilimutin na balang araw. Yan. And then, depression, syempre, kasama na rin, depression is ayaw din lumabas ng bahay eh. So, nagiging malilimutin na ang isang tao.